Yeah. Good morning po mga paps. Family day po muna tayo ngayon. Magsisimba po kami. Si Mama Ryan, si Aya, saka ako. Sige po na ay. Church day. It's Sunday. Mag-commute po kami para uh, magkasya po kami. Sa motor, di po kami kasya. Kaya commute po kami sa bus. Nag-aabang na po kami ng bus dito sa gilid po ng daan. Tapos yon, yung gasoline station sana hindi na po nagbukas. Siguro hindi po pinayagan ng barangay. Hindi pinakuha ng permit. May paparating na pong bus. Ito na. Paparahin po natin. Ayan, si Aya nag-aabang din. Ayan, si Mama Ryan.
Good morning, good morning.
Highway po kasi ito. Mabibilis po yung mga sasakyan dito. Dati maliit na po yung kalsada dito. Ito lang. Tapos yun, pinalaki po nila, pinalapad.
Dalawa lang.
Ayun, dalawa na. Dalawa din yung pabalik, dalawa pa punta po dito.
Hindi na siya.
Ayan, paparahin na po natin to. May parating na. Dagupan. Doon po kami magsisimba. Okay. Para, para. After ten minutes, ay punuan pa yata. Ayan. Kasakay din. <clears throat> Tayo na lang ako.
Pwede ba
Nakasakay na po tayo. Lamig. Tayo na lang po tayo kasi punuan na po. Sasakay pa. Isasakay pa.
Oh.
Ihihitin kayo.
Basta S M.
Dito na po tayo sa S M Dagupan mga paps. Magta-transfer tayo. Punta po tayo ng Manaoag. Bus po ulit. Nandito po yung terminal. Papunta po ng Manaoag.
Wala na doon sa kabila.
Bus tayo.
Ako, Manaoag dyan.
Yan, dito na po tayo mga paps. Baba na.
Oo, oo.
Ihi muna kami.
Oh, sige, walang bayad.
<laughs>
Ihi muna kayo.
C R C R. Ayan, tayo po, baba tayo. Salamat kuya.
Hindi mo lang po, ma'am. Sampung minuto lang yan.
ten minutes.
May oras po tayo, hindi po niya sinasagad. May sakay o wala, may oras po tayo yan.
Ah. ten minutes po ano. Ayan, dito na po tayo sa bus.
Nagtatagal.
Hmm, nakaktuhan po natin dito yung bus. Ayan, paalis na po tayo mga paps. Punta na po tayo ng Manaoag. Ayan. Maaraw ngayon. Nandito na po tayo sa Manaoag. Baba na tayo. Ayan, salamat po. Alright, baba na po tayo. At yun na si Aya at Mama Ryan. Daming tao ngayon. Gawa ng araw po ng Sunday, Family Day, at Church Day. Yun, yung simbahan po ng Manaoag. Ito po tayo pupunta. Tatawid po tayo sa tamang tawiran.
Best Performing L G U, Rural Health Unit, Technology Rating awarded five functional and high-performing
Ayan,
para sa mas effective na pagpapatupad
Salamat sa mga nagta-traffic enforcer.
para sa kauna-unahang pagkakataon, nakamit natin ang Gawad Kalasag Award Beyond Compliance, ang pinakamataas na parangal na ibinibigay ng National Disaster Risk Reduction and Management Council para sa mga local D R R M.
May mga ano po dito. May mga pulis.
Back to back
Ba? Ang daming tao po ngayon. Papasok na po tayo sa loob ng simbahan. Ang daming tao. Hanggang sa labas may ano, may bangko. Pami-pamilya. Pami-pamilya.
Ah, sakto yung mass. Sakto po yung dating namin. Mag-i-start pa lang po yung mass.
Taong mga ingrato, persona non grata. Walang utang na loob, hindi marunong magpasalamat. Kaya sa ating ebanghelyo, mukhang nagdamdam si Jesus. Kasi sampung titungin ng kanyang pinagaling, isa lang ang bumalik upang magpasalamat. Tayo nagdadamdam pag tayo hindi pinapasalamatan. Ano bang kahulugan ng katagang salamat? Pag sinabi natin salamat, sinasabi rin natin sa taong gumawa ng pabor sa atin, gumawa ng mabuti sa atin, o tumulong sa atin. Itong kahulugan ng salamat, mahalaga ka at mahalaga ang iyong ginawa. Kaya pag tayo nagpapasalamat, masasabi sa taong tumulong sa'yo, alam mo, mahalaga ka at mahalaga yung ginawa mo. Paano na lang ako kung wala ka? Kaya sinasaktan natin ang taong hindi natin pinapasalamatan. Bakit? Kasi parang sinasabi natin, hindi ka mahalaga eh. At wala namang, hindi naman mahalaga yung ginawa mo. Kaya nasasaktan yung taong hindi natin pinapasalamatan. Kung sinasabi natin, oh, walang kwenta yung ginawa mo eh. O silbi yun eh. Yun. Kaya mahalaga ang magpasalamat. Ang pinakamagandang paraan ng pagpasalamat ay ang paggamit ng wasto ng lahat ng tulong, lahat ng binigay, lahat ng biyaya na ating tinanggap. Gagamitin natin ng wasto. Halimbawa ha, binigyan ako ng t-shirt halimbawa, dahil nakita ng nagbigay, suot-suot ko yung t-shirt. Tutuwa yun, ay, gustuhan ni Father, oh, suot niya yung t-shirt na binigay ko. Oh. Pero halimbawa, yung t-shirt na yun, no? Ano ba ko eh, ginawa kong basahan, buhos ko sa tubig, tapos tinapon ko lang. Ano sasabihin ng nagbigay, masasaktan siya. Ay, binaliwala. Pinaghirapan ko ang ibinigay.
Ang ating buhay, binigay na ng Diyos sa atin. Pag ginagamit natin ng wasto ang ating buhay, matutuwa ang Diyos. Parang kalusugan din natin. Yung ating kalusugan, binigay yan ng Diyos sa atin. Gamitin natin ng wasto, huwag natin sirain ang ating katawan, huwag natin abusuhin.
Okay na po mga paps, tapos na po yung mass. At yung topic po kanina is do sa mga taong walang utang na loob daw. Yun po yung sabi ni Father. Dami pa rin dito nagmamas. Dito po kami dati nagpa-blessings ni Bayaw. Yan, dyan. Paikot. Eh, part po dito, blessings yan. Ah, ito mga to, na-blessings na po ito mga to. Dito po nagbe-blessings. Pag pupunta po kayo dito, doon po kayo dadaan. Yan, ikot yan. Tapos dito ikot, papa-blessings. Mapamotor, mapasasakyan ito. May blessings po ito. Yung mga sasakyan na yan. Mga motor na yan. Yan po yung blessings.
Sarap yan, sir, na tatlo na yan, sir. Yung Avanza lang na itim ang
Ang dami dito mga nagtitinda po ng mga rosary. About po kay Mama Mary. Yan. Mga pasalubong, marami din. Ayan na po yung bus. At nandito tayo ngayon, nakapila. Sakay tayo doon. Kuya, may pila! May pila! <laughs> Pila! Awat na.
Oh!
Pila, pila! Kanina pa kami.
Oh! Yung nauli, sa dulo, yung nauli!
Pangalawa na itong naunahan kami. Ayun na, ang dami po nakapila. Pangalawang bus na po ito. Yung isa, naunahan kami.
Kaya ba yung pila na yung kay susuksok, tare, kababay wala. Ah, di. Oh.
<laughs> Oh. Ba't nauna? <laughs>
Wala pila mo doon. Ngayon na ka kasi. Bahay-bahay kima, Jason.
Nagkaka-stampede dito. Oh.
Ayan. Sakay tayo. Ay, puno na.
Okay, loob kayo, loob kayo, loob kayo, loob.
Yan, nagkakaaway-away na po sa pila-pila.
Yeah, yung kurtina.
Wala pa, wala, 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 wala.
Gusto kong buksan to.
Finally, nakaupo din po kami. Kain po tayo ng tubig. Ikaw ya. Ah. Tubig po.
Ma, tubig. Ma.
Tubig.
Tubig. Hindi, tubig ako.
Babayad na po si Mama Ryan. Ayan, nakaready na. Magkano hanggang doon? forty-eight isa. Ganda Dagupan po, forty-eight. Simula Manaoag. Salamat kuya. Ayan, baba na po tayo ng bus. Salamat po. Ito na daan. Dito po kami muna sa S M. Gagala po natin si Aya.
Ay, tignan mo yung
Nandito na po kami sa loob ng S M. At na po kami ng kakainan namin. Kasi lunchtime na po, eleven thirteen. Saan? Ah, tayo. May nakita na daw si Aya. Ah, ito po, ang napili nila. Tokyo, Tokyo daw. Tokyo, Tokyo. Pili tayo.
Mamili tayo.
Siyempre may kanin, lunchtime na. Dumating na po yung order natin. Ayan na.
Yung sa pork and yung sa beef may sabaw na po.
Meron pa po, no?
Yes.
Kanin.
For a while lang po. Balikan ko na lang po sila.
Ah, thank you po.
Ito dito to, dito to.
Hmm. Ba't iniinom mo yan dugo?
Hindi na ito.
Ay, kala ko dugo.
Si Papa mo pasaway.
Yung ibang foods po, wala pa. Ito po yung ating order. Ayan na. Ayun, ayan ang tempura.
Yung tempura po. Ay, hala, sorry.
Tapos ito yung kanyang sauce. Mabuhos ah. Tapos, okay na?
Yes po. Kunin ko, yes po.
Wala na, no?
Kunin ko na lang po yung table number.
Thank you.
Ano? Oh my gosh, natapon na tuloy yung sauce.
Ang table number. Table number.
Thank you po.
Thank you. Yan, kakain na po tayo mga paps. Nandito na po lahat ng ating order. Ayan na po yung ating tempura, yung ating beef, saka yung repolyo. May sauce na rin po. Tapos ito may, ano to? Hindi ko po alam kung ano tawag dito.
Kaya ko yung plato mo.
Saka yung repolyo. Ayan. Ayan, kain na po tayo. Tapos meron pong tea. Ayan.
Thank you, Lord.
Uh, thank you Lord. Yan, kain na tayo.
Kain na. Hmm, kuha mo naman kuha. Cheers.
Uh, cheers! Kain po tayo.
Hugas mo na lang yung paa mo dyan niya.
Hmm. Yung sauce. May sauce oh. Tuyo. Ito lang.
Ito, ito.
Yun nga.
Wala na? Hindi, haluin mo anak.
Namiss ko mag-chopstick oh. Kala ko din ako marunong mag-chopstick.
Ano ba ito?
Beef.
Hindi, halo-halo mo nga muna na.
Halo mo to. Bakit halo to? Halo ko.
Sarap.
Hmm, halo mo. Tama na, bayaan mo na yan. Hindi, bayaan mo na. Paghiwalayin mo na.
Sarap ya. Sarap.
Makuha ka na.
Gulay tayo, gulay.
Tempura.
Mag-enjoy tayo. Usog ka na. Tayo ka, usog ka. Halika. Hindi to ano eh, hilaw, no?
Mas meron tayong tea. Ang sarap. Sarap ng ano lang. Sarap ng kanilang repolyo.
Hilaw eh, ay oh.
Oh, cheers tayo. Oh, cheers.
Cheers, thank you Lord.
Cheers.
Tanggalin mo na. Kinain ka lang ng shrimp. Favorite na ang shrimp, tempura.
Hindi na gamit tinidor. Hindi ka makapag-tinidor dyan.
Hindi makakain.
Mangkok yan.
Hmm.
Ano yan?
Beef yata o chicken?
Beef? Beef ya? Ang beef nga.
Okay na po. Ubos na po yung ano, yung lunch namin. Wala pong natira. Tapos na. Sige po. Ngayon naman, titingin po kami ng maleta. Ah, gano'n po tayo ng may lalagay doon. Isa sa pahiram-hiram. Ah, may nag-ayos dito, racing. Ito naman karate. Sa taas. Well, noon na po kaya dami na pong tao ngayon. Ah, racing. Dito po kami sa may Simply Shoes. Nakakita po kami ng maleta at titingnan po natin. Ano? Maleta.
Hmm.
Ayan o.
Ano itong maleta na?
Itong isa.
Four one. Ang laki na niya. Ganito lang, oh, four one na.
Ano ibang klase ito?
Tara, labas na tayo.
Oh.